Nanay, tatay.
Ay.
Kami pa uwi na uli. Yan.
Hala.
Ano na, sige, ingat kayo.
Salamat sa inyo, aba.
Gawa ng ano po ay.
<laughs>
Bisita po din eh.
Dali-ang-dali ang po ay.
Ay, okay naman po tatay. Kumusta po? Okay naman po ikaw.
Ay, ayos na.
Yan.
Okay na.
Ba't hindi niyo suot ang inyong ano?
Salamin.
Pag ganyang mainit, dapat sinusuot.
Ay, pag ganitong kami, ako'y hindi maya-maya.
Maya-maya.
Mm.
Mga nagbisita na nga doon, patubig ako ng palayan doon sa kabila.
Ni Kambal po.
Kati.
Ni Kambal sa Tibaong.
Di ba, oh?
Ah, Tibaong po.
Diba, ay Kati.
Ah.
Yan, sipag ng aking kunay na.
Hmm.
Hindi ba sino si Kati-Kati eh.
Gawa ng alas nuwebe na rin po ay.
Hmm.
Oo nga. Nari mga bata, ah.
Bay, aba.
Ah, nandun na po.
Ligo na.
Nagsikain, nanay?
Ay, lahat ligo na. Oo.
Ah, sige, ready na.
Mm.
Hala,
Ah, tatay,
Hala.
ako nagpapasalamat sa inyo.
pauwi na po kami. Oo, sige po. Oo, oo.
Bye-bye.
Ingat, ingat kayo, ingat na.
Bye-bye, nanay.
Hala, ingat.
Oo.
Masang pawis.
Tara na. Mga parang na.
Ingat kayo sa daan, ingat.
Mga isang araw na lang po ulit.
Yeah.
Yan.
Sabi ko mamaya kami pa inyo, oh.
Ah, bye-bye.
Oo po, ayun, papasyal sila nanay tatay po.
Oo. Kami papasyal doon.
Pagka, yun talagang ano.
Papasyal kami.
Mm-mm.
Mga minsan lang.
Bye-bye, tatay.
Mm-mm.
Mga minsan.
Sige. Ah, salamat po.
Mga minsan, papasyal kami mag-asawa.
Oo. Tara.
Ako, salamat sa inyo.
Ah, sige po.
Ako'y asim na eh. Ako'y naligo naman bago uma umahon. Pagod ka, layo na naikot.
Utol.
Okay na ba ito?
Oo. Suso utoy, oh, yun oh.
Oo, aming lalagyan ng pako.
Ka masarap yan, gataan mo.
Masarap na yan. Marami pa ito.
Sige.
Oo.
Mga tatlong luto.
Ah, baka hindi lang. Pag may apat pa yan.
Kambal, utoy. <laughs> Ah, sige. Utol, tara.
Oo.
Service po natin sa utol.
Pauwi na po.
Mm-mm. Tara.
Tara kayo ate. Ang gulay lamang kayo, ang gulay.
Nang gulay, oo.
Ang gulay kuya.
Nagbisita kay Utol sa mga tanim, oo.
Sarap ng labong. Si Kuya Is, nasaan si Kuya Is?
Nandun, nagpapataba doon.
Kalam walang, kalam walang labong ay.
Si Otoy, pinagtatawanan mo. Ba't ako may dalang labong?
Yan.
<laughs>
Kalam walang labong ay, ano.
Utol,
Okay na.
Eh, malayo ng
pauwi na.
Si Kuya,
kawayan doon.
Oo, sige, sige.
ingat, ingat kayo ate.
Ay, nadaanan na rin lang namin may kawayan. Hindi, dala.
Dala na, ano.
Doon na kami sa tabi ni Utoy. Doon na lang ako.
Tay. Kaya mo na. Dala na, pumutos ka ng ganyan.
Ano
Tatay, pauwi na po.
Ha.
yan?
Sige,
Mm-mm.
Hindi ah.
ingat kayo.
Oo po.
Okay.
Hindi, ganyan lang. Ganda na yan.
Tara.
Huwag na. Ito na lang. Nabulak na. Ako na may tamad ko. Pagkakit ng
Wala, wala, ingat kayo, ingat.
Mm-mm.
Hala.
Pagkasabag bahala na, ano.
Oo.
Tao to, lalay. Sige, ingat kayo ate.
Uy, Utol, nanay, tatay.
Bye-bye po!
Saan? Pauwi na, saan? <laughs>
Dapat tayo naiwan.
Wala.
Ay, pagkadumi ko talaga ako hindi nakapanghinaw.
Doon na. Tara ko, ano ba yun?
Bakit?
Tama ito.
Nahuntog. Baliktad kasi tayo yung dalawa. Ang lalapat niya kung gano'n ko. Yung sa amin kasi ganito sa ano. Ano ba kawayan ko?
Kawayan na ha.
Ay, may tawag yun.
Bulo. Tutoy. Pauwi na kami. Happy three months. Tutoy.
Ah.
Opo. Oo. Ah, si Bunso po, oh. Naglalaga. Ate Chanel.
Bye-bye na, bye-bye. Bye-bye.
Bye-bye, Utoy. Hmm?
Ay, wawa.
Bye-bye.
Wala nang mag-alaga.
Mm-mm. Na si Ate Chanel. Kuya.
Tuwan-tuwa ay, oh.
Bye-bye, pauwi na tito.
Ayun water dyan.
Mm-mm.
Bless muna.
Taba.
Hmm.
Isipin mo nawa sa kanya. Isipin mo.
Hmm. Yan, elepante po ang kanyang alaga. Alaga niya po ito. Yan.
Tatawa na yan.
<laughs> Nene, pauwi na. Nene, salamat na. Oo. Ate, ate. Oo, sige. Oo.
Ilang percent na
Tara, uwi na po. Putol. Salamat na. Oo, sige.
Hala, oo.
Yan.
Toy.
Pauwi na po.
Abay, otoy.
Amin.
Otoy, otoy.
Ah, pauwi na. Oh. Bless.
Ah.
Bigay sa amin.
Ano? Walang bigay pang.
Wala daw bigay.
Pera.
<laughs> Aba, bakit?
Para Pasko ko, otoy.
Hindi pa naman Pasko ah.
Otoy.
Aba, ah, ah sabihin mo to, kuya, bunso.
Salamat po.
Ah, ah.
Nantong isang daan lang.
Aba, ayos na. <laughs> Kaya naman kang bumira.
Lang to.
Oo, oh, isa na yan. Salamat po. Pasalamat po.
Otoy, oh.
Mamaya, mamaya.
Oh, pasok na. Yan. Salamat. Salamat ito.
Ingat po kayo ha. Salamat po kuya. Ingat kayo.
Oo, oh, otoy. Oo.
Oo.
Pero kumpleto na po sila inay po, itay. Yan.
Otoy, ingat kayo ha.
Mm.
Hala, ingat sa biyahe.
Oo, oo, utol.
Kaya pasuyo daw sa pero.
Ay, oo.
Ay, may Christmas pa ba dyan?
Wow, dami yun.
Marami, marami.
Oo, oh, eh, sukahan. Ang dami na. Kumain naman yata kayo din, hindi kayo susuka.
Mm, yan, uwi na po. Utoy, utoy, magandang patanghali na. Uwi na po ulit ang Tagkawayan. Yan ang Banahaw, utoy. Ang likod niyan ay Laguna. Banahaw yan.
Hello, takbo yan na.
Tagkawayan.
Ano, diretso na tayo kahon.
May ulam naman tayo dun, no? May karupas na.
Mataas ang Jollibee sa McDo.
Yung ano nila.
Ano ba gawa? Ano mataas ang Jollibee?
Oo, kaya makain, ano.
Yun na ano.
Ano? Naka ano? Statue nga naman. <laughs> Ano ba statue? Ang pala mo yung statue.
Dito na po tayo sa Tagkawayan, Otoy.
Hello po.
Yan, dito na. Itay, ari pong ano. Yung kalabasa po, tsaka po yung ano.
Kalbasa?
Kamote po, ari. Dini po, kuha po itay.
Uy!
Malaki ang kalbasa, isa lang.
Apat po yun itay. Pili na po. Yan. Yan.
Ay, ang lalaki pala.
Yan po, pasalubong po. Bigay po ni Utol, Anthony. Yan. Kamuti itay, ari po, itay. Kuha na po.
Ilagay mo dyan.
Tara, itakbo na.
May, si itay, kuha ng kamuti. Andito na po. Yan si Mami. Medyo pagod po. Ah, si inay po, nasa loob. Yan si inay.
Andito na kami!
Yo.
Ang lalaki ng kamote.
Kamuti po inay, kamuti.
Saan lalagay?
Lagayan po mo ano, plastic po. Ay, yung ano, kahit kahon. Utoy. Bunso, Utoy. Ay, si medyo pagod po. Nene, yan.
Oo, yun!
Maya-maya po tayo paahon po sa bahay na. Tayo bumili ng ano, pinya sa daan.
Uy, Nel, Nel!
Ay, yung avocado kaya, me.
Tara na.
Nandun na, avocado. Yan.
Ano?
Binigyan kamote. Kay Bay Winson po, bibigyan pa natin.
Ay, sama ko na din. Tapos,
Oo.
ang bata.
Bibigyan din po si Bayaw ng isa. Yan. Tsaka po kamote. Bakit?
Naamoy ko baka may tama. Wala man. Malaki-laki rin yun.
Hati-hati po. Sila parang Andy, bibigyan din natin ng ano, kalabasa po. Meron po doon, dalawa pa. Bali, apat po yan ay. Yan si ate.
Hello po.
Inay, itay, paahon na po, itay. Salamat po, itay. Opo, salamat po. Utoy, tara. Ah, maahon na po. Utoy, tara na. May pasuyo.